Walang hold departure order, walang record na nag-overstaying sa isang bansa, wala namang record na nag-TNT sa isang bansa at nagtrabaho sa isang bansa na meron talagang record na, ay di hayaan mo na makabiyahe ang ating mga kababayan. Lalo na sa mga first-time travelers.
Sir, aside from the unconstitutionality, part din ba ng, o dahilan din ba ng worries yung corruption dun sa immigration?
Yes. Yes.
Pastillas scam?
Yes. Absolutely. And actually, in-expose na ninyo yung Senado yung Tanimbala, naalala mo yung Tanimbala, naitigil po natin yan, pati yung Pastillas scam under Senator Hontiveros, natigil na rin po, na file natin ng kaso ang napakaraming mga Bureau of Immigration officials, marami sa kanila natanggal na. So yes, this is very